Papasok ba kayo bukas?
Baka hindi na ho muna.
Eh, mahintay niyo yung payroll?
Mabuti pa, papirmahin niyo na lang ako ng mga blank checks.
Mhm. Ay, siya nga pala, sir. Si Ma'am Sylvia nasa line seven.
Ah, sige, sasagutin ko na po.
Sige ho.
Yes!
Hi!
Hi, Sylvia!
Ang fake naman yata ng greetings mo sa akin.
Hi, sweetheart!
Huh? Hindi mo na ako pwedeng tawagin sweetheart. Ano ka ba? Wala na tayo, remember? Anyway, pinapa-remind lang pala ni Jake yung birthday niya sa Saturday.
Ano? Yun lang yung tinawag mo sa akin?
Bakit? What do you expect?
Hindi, malay mo gusto mo marinig yung boses ko, di ba?
<laughs> I'm sorry, I'm happy with Dennis.
Sino yung boyfriend mo mahangin?
Hmm. Kumusta na nga pala yung girlfriend mo na tinago mo sa ilalim ng mesa? Pinalabas mo na ba? Tingin ko nga magkakatuluyan kayo eh. Bye!
Uy, Tinay!
Ay! Ay!
Ano ka ba? Tingnan mo yung ginawa mo, binasa mo! Next time, pag pupunta ka dito, mag-iingat ka!
Sorry.
Sige, kumuha ka ng trapo, bilisan mo! Tingnan mo ginawa mo, Tinay! Bilis!
Oo. Sandali! Pasabay!
Oh, ba't nandito ka pa? Di ba isasabay ka ni Daddy pa uwi?
Eh, iniwan nga ako ng daddy mo eh. Nakatulog kasi ako sa kubeta eh. Pagising ko, wala ng tao.
Bakit naman kasi natulog ka sa kubeta?
Eh, inaantok ako eh. Tsaka, baka kala mo madali yung ginagawa kong trabaho dito. Ang hirap-hirap nun, ano?
Ano ba ginagawa mo? Wala kang ginagawa kundi maglaro eh. Lahat pa ng ginawa mo, puro palpak. Lakas-lakas pa ng loob mong humingi ng trabaho sa opisina.
Mm. Mm.
I'm sorry.
Oh, pasusundo na lang kita kay Rudy mamaya.
Okay.
I have a business meeting sa Manila Hotel.
Mm.
Baka gabihin ako.
Salamat, Jake, ah.
Good luck. How do you feel now, now that you're back to school? First day ng classes mo, ha?
Ninenervyos ako.
<laughs> Take care.
Okay, you too.
Bye-bye.
Bye.
Ara?
Ara, teka muna. Mag-usap muna tayo.
Bitiwan mo nga ako. Ano ba? Ayoko nang makita ang pagmumukha mo, hayop ka!
Bayaan mo muna ako magpaliwanag.
Para ano pa? Hudas!
Hayop! Hudas! Ano pa?
Demonyo ka!
Demonyo! Sige pa, Ara. Ano pang gusto mo itawag sa akin? Alam ko, galit ka pa sa akin.
Nang dahil sa'yo nagulo ang buhay ko. Duwag ka! Pagkatapos mo akong dalhin sa motel, pinabayaan mo akong mag-isa sa problema. Ni hindi mo ako tinulungan magpaliwanag na walang nangyari sa ating dalawa.
Ara, I admit, naduwag ako. Natakot ako. Ayoko mapagtawanan ng tao pag nalaman nilang hindi kita nag... Magmumukha akong... Isa pa, alam kong hindi ako paniniwalaan ng parents mo. Pipilitin nila tayo magpakasal. Eh mga bata pa tayo, Ara. Kaya pinaalis ako ng daddy ko. Magtago raw muna ako. Para hindi ako mapakasal sa'yo. Ara, sa maniwala ko hindi. Talagang pakakasalan kita. Babalikan kita. Gusto ko lang muna makatapos ng pag-aaral. Tapos iiyayin na kita magpakasal. Ara, mahal pa kita hanggang ngayon.
Uy, si Ate Mia natulog sa kwarto ni Kuya Jay.
Uy, ano ba? Yan, kaka-cellphone mo yan eh.
Good morning, Iha. Simba kami, sama ka?
As, asan pa si Jay?
Mia, gising ka na?
Ano nangyari kagabi?
Gising ka na?
May nangyari?
Jason Policarpio! Halika na nga, magsimba na tayo. Magsa-start na yung mas. Jason Policarpio, sumunod ka ha.
Opo. Hindi mo na naman naalala, no?
Ang alin? Ang naalala ko, na sinabi mo sa akin na gusto ko mag... Tapos may Chinese proverb something ka pa.
Tapos?
Yun, yun lang.
Yun lang yung last na naalala mo. Mia, hindi nakapagsara yung beer house dahil bumangka ka. Ayaw mo umalis. Tapos dinala kita dito para makapagpalit ako bago kita ihatid. Hindi mo naalala yun?
Eh, eh, normal lang naman mag-blackout. Lasing nga, di ba?
Hindi, hindi normal ang alcohol-induced amnesia. Ang lakas mong uminom, tsaka ang bilis. Nadidisrupt ang pag-form ng short-term memory ng hippocampus mo.
O pati hippocampus may masabi ka. Alam mo, pa less is more, less is more ka, tapos ang dami mo pa rin sinasabi. Tsaka ang dami kong kilalang nabablackout, no?
O, sino?
Si, uh, ano, si... Eh, syempre, hindi mo kilala, di ba?
See? Hindi ka ba natatakot? Ikaw lang. Wala kang kamalay-malay na... Mia, may problema ka. You have to stop drinking.
Alam mo, mabuti na lang, umalis na lang ako kasi hindi ko alam kung anong gusto mong gawin ko.
Mia, huwag kang mapikon, no?
Ano?
Gusto ko lang naman tumulong.
Tumulong? Wala na nga akong pag-asa eh. Huwag ka na magsayang ng oras. Sana hinayaan mo na lang para tapos na.
Mia.